Salamat po sa binigay ni Mang Kanor. Dakal pong salamat.
Salamat po sa binigay ni Mang Kanor.
Yan po, magandang tanghali, mga idol. Eh, meron po kaming pinuntahan ni Mang Kanor Last Pogi kasi isa sa mga nag-email ay nag-message yata kay Mang Kanor. Ayan. Mag-aabot lang kami ng konting tulong.
Ay, ay. No, no, lagi ako nanonood.
Ah, nanonood kayo?
Wah, cellphone.
Nasa cellphone ay si Dagul.
Dagul.
Hello po.
Ini, uling atin kami pung ditak a abut saup kekayu. May ibibigay lang po kami konting tulong sa inyo, ano? Galing po sa mga ano namin, mga Followers namin, then sa amin, konting ano lang.
followers.
Iabot po namin. Eto, si ano na, ano pong pangalan niyo, Nay?
Teodosia Baluyot.
Teodosia Baluyot po.
Teodosia.
Ano po?
Teodosia.
Teodosia Baluyot po. Siya po si Nanay Teodosia. So may nag-email ho sa amin doon sa Facebook page ho namin. Then, hinihingan ho nilang konting tulong. Kaya ho pumunta kami dito para tulungan si Nanay kahit papaano. Meron po kami aabot na sponsor. Galing ho sa mga kaibigan namin at konting tulong dahil sa Team Mang Kanor. Eh, nakalikom po kami ng konti. Ay bibigay ho namin kay Nanay Leticia, no, Nay? Alam niyo na ano, hindi kami nagbibideo ng tulong, pero dahil binidyo po namin to, sa mga nais tumulong po, dito si Nanay sa likod ng, ano po to? Memorial. Dito siya, nakatira po siya dito sa may likod ng Memorial.
Peace of Garden.
Peace of Garden. Kaya pinuntahan ho namin. Aabot po namin yung konting tulong. Alam niyo naman ho, hindi kami nagbibideo na ano. Dahil lang ho sa mga gustong tumulong para makita nila si Nanay, sitwasyon nila. O, Nay, no? Ilang taon na kayo, Nay?
89.
Uy, 89 na ho kayo? Oo, hindi pa kayo nakakatanggap ng ano, pensyon sa Arayat?
Benepisyo, no?
Wala pong benepisyong pumapasok sa inyo. Wala pa po. 89 na ho kayo. Dapat mga mayroon na kayong pensyon sa ano.
Hindi ko alam yung mga kampanya.
Si Nanay,
Gusto nila, kung meron ng matanda, patay na, papalit ako.
Ah, ganun po ba? So gusto pa lang nila na umabot kayo ng 100.
Para
So, ayan o. Nakikita nyo yung sitwasyon nila, Nanay. Nay, hindi na naman ako namin pahabain to. Ito, kahit pa paano, Nay, tanggapin nyo yung ano, malaking tulong ho yan. Konti lang ho yan, pero kahit pa paano makakatulong sa inyo. No?
Sa susunod to, babalik kami. Magdadala kami dyan, ano, bigas. Bigas, galing mo yan sa ano, sa Team Mang Kanor, saka sa ibang followers.
Salamat po sa binigay ni Mang Kanor. Dakal pong salamat.
Salamat po sa binigay ni Mang Kanor. Kasi nakatapos.